Curious din ako dito, no, yung sa West Philippine Sea. Ah, ang tanong dito, okay lang ako magbasa pero ikaw magpaliwanag. <laughs> English eh.
Sige.
Okay.
<laughs>
Pushes, ko, kung yung kandidato sa pagkasenador pushes cooperation with China to ease tensions in the West Philippine Sea. Okay? Ang nag-disagree, thirty-three. Ang nag-agree, ibig sabihin, iboboto nila yung kandidato sa pagkasenador na magsusulong ng kooperasyon with China para mapababa yung tension sa West Philippine Sea, forty percent. Okay? Isang question naman, sabi ng mga, ng, lumabas sa inyo, forty-two percent ng mga respondents ang sinasabi, hindi nila susuportahan ang kandidato sa pagkasenador who prepares for war with China amid West Philippine Sea tensions by acquiring modern weapons and strengthening the national arms industry. thirty-five naman yung nagsabi, agree kami kung yan yung uh, pagtindig ng senatorial candidate. Ang tanong ko, na-curious ako, bakit ito yung framing ng mga questions ninyo? Doon sa issue na yan.
Yes, no. Yes. So isa sa mga goals namin din kapag gumagawa kami ng ng uh, questions ay um, gusto namin na hindi na namin ulitin pa yung mga tingin namin ay uh, meron ng datos na mga questions. So halimbawa, uh, in the previous surveys din namin at saka sa surveys ng iba, no, um, palaging natatanong kung ano ang uh, pagtingin ng ating mga kababayan doon sa pag-defend uh, ng uh, karapatan natin doon sa West Philippine Sea, o kaya naman ay kung tingin nila ay uh, iboboto nila yung uh, kandidato sa uh, sa Senate, no, na titindig para sa mga karapatan natin sa West Philippine Sea. Ang tingin namin at uh, meron ding mga uh, bahagi ng mga bumuo ng question ay mga nag-aaral din ng international relations at foreign policy. Ang tingin namin ay yung isang part ng question ay uh, hindi pa masyadong uh, nagkakaroon ng datos on public opinion, and that is ano yung specific na mechanism na tingin ng taong bayan ay uh, sinusuportahan nila, at and therefore also they would want someone in the Senate to advocate for that, no, whether they want uh, someone na yung policy option na uh, merong political group, may political camp, no, um, identified halimbawa sa mga um, Duterte allied na candidates na tingin nila ang mas mainam ay makipagtulungan sa China at yun daw yung uh, magpapababa ng tensyon sa West Philippine Sea. Uh, meron naman na um, uh, na ang tingin ay ibang grupo naman, no, na kailangan nating uh, palakasin oh, at uh, not only palakasin pero i-modernize, no, magkaroon ng mga makabagong um, armas, no. So yan yon, no. And then in the in the previous surveys din, no, um, meron pa kami mga iba't ibang mga options. So we're also informed by that na ito yung tingin namin na pwede pang uh, um, gawa ng tanong, no, para meron tayong bagong uh, dagdag doon sa public opinion knowledge natin.
Okay. I understand, no? Parang nakikita niya ito yung gap dun sa mga Uh, doon sa current ano, uh, results based on previous surveys. Eh, tama, you see this two gaps, no?
Yes.
Ang naisip ko lang dito, hindi ba ito ma-exploit ng mga D D S? Kasi basically, parang aligned ito sa talking points ng mga D D S eh. 'Di ba? Lalo la, nung panahon ni Duterte, lagi yung sinasabi, anong gusto niyong gawin? Gera. <laughs> Diba? Ano siya eh, yung black and white eh. Pag tumindig sa China, ano gusto niyo? Gera. And hanggang ngayon, ginagamit siyang talking point ng mga uh, D D S, pati ng mga trolls. So yun lang worry ko. Hindi ba aligned itong dalawang tanong na ito, however legitimate they might be from the perspective of uh, research? Eh, yun nga, medyo aligned sa talking points nila. What do you say to that?
Um, so I think no, uh, ang ang maganda dito ay meron tayo na ngayong impormasyon kung gaano effective yung ganong klaseng uh, propaganda. I mean, uh, for example, ako ay personally <laughs> um, disagree with um, that particular um, position, no? Pero ngayon tingnan natin na forty percent pala ng mga kababayan natin ang tingin okay lang, no? They will uh, they uh, support the Senate candidate na makikipagtulungan uh, sa China, when in fact I think ako, kung hindi ko alam to, my assumption is that ayaw ito ng uh, ayaw ito ng uh, taong bayan, no? So yung mga naniniwala na iba dapat yung maging policy option natin, meron tayong batayan kung paano natin itatry na i-convince pa yung uh, the rest of ating mga um, kababayan. And I think very interesting din dito na um, malaki din yung number of disagreement, no? Yung nakikita natin, malaki yung number of disagreement. Uh, so nangangahulugan na may malinaw din na constituency, no, na uh, na nagsasabi na um, hindi ito yung tamang daan, no, para protektahan yung ating karapatan sa West Philippine Sea at uh, mapabuti yung sitwasyon sa West Philippine Sea. I think pag nakikita ko to, ang uh, ang naiisip din namin ay um, sa kasalukuyan, sa sa um, yung national sentiment natin ay legitimate naman, no, na merong division. Pero yung division na yon maaaring resulta ng may propaganda, merong nag-provide ng uh, talagang legitimate na policy advice, no? Iba naman nanggugulo lang. And what we're seeing is that it's convincing some of our um, mga kababayan, no? Yung iba naman, hindi. At saka marami ding unsure, ah, napakalaki ng unsure dito, twenty-four, twenty-seven percent, no? Um, close to two to three Filipinos, no, ay unsure dun sa mga uh, usapin nito. At uh, kung ginagawa tong uh, election issue, di ba? Uh, I think maganda din na hingan natin ng posisyon yung mga kandidato sa Senate, no? Hindi yung uh, makakarating sila diyan sa Senado at uh, napakalaki yung role ng Senate sa pag uh, uh, bubusisi ng foreign policy ng ating bansa, di ba? So dapat uh, alam natin ano yung nire-represent nila.
Mm. Okay. Hindi, kaya ako na-curious dito sa tanong nyo, no? Yung kung susuportahan ba nila yung kandidato sa pagkasenador uh, na naghahanda sa giyera laban sa China sa gitna ng uh, tensyon sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng uh, pag-acquire ng modern weapons at pagpapalakas ng national arms industry. Correct me if I'm wrong, Cleve, no? Pero wala pa ako nadinig na isang kandidato sa pagkasenador na nag-advocate nito.
Kaya na-curious ako bakit siya tinanong. Wala akong nadinig, no, na gusto gera by acquiring uh, modern weapons and strengthening the national arms industry.
Mm-hmm. Okay. So um, wala pa din kaming, uh, wala din ako specific na ibibigay na pangalan na uh, senador dito, no? Pero I think uh, what I remember here from our research is that isa din ito sa uh, request ng mga um, nag-aaral ng uh, uh, foreign policy options, no? And in fact, kapag uh, bumalik ka dun sa previous naming survey, no, um, inilatag namin bilang isang uh, public uh, uh, bilang uh, policy option, no, yung uh, uh, pagpe-prepare sa uh, isang uh, digmaan. I think hindi to hindi to um, hindi ito um, ano ba um, articulated ng specific na um, uh, Senate candidates, no, pero I think merong mga grupo na ang tingin, no, ay uh, kailangan nating uh, palakasin yung kakayahan natin na depensahan yung sarili natin, no, uh, kahit pa mauuwi ito sa isang uh, digmaan, no. So um, nasa na, yung idea nito, yung uh, nag-advocate halimbawa ng uh, pagpapalakas ng uh, defense system, no, kailangan gawing ma- moderno at makabago yung uh, yung uh, yung ating mga armas, no, et cetera.
Mm. Okay. Kasi sa limited knowledge ko, no, sa batis, base na rin sa pag-observe ko sa mga issues sa national security vis-a-vis sa West Philippine Sea, wala pa naman ako nadinig from any of our security officials na sinasabi na itong uh, pagmo-modernize ng ating armed forces ay intended to wage war with China. Ang lumang term na ginagamit dyan, yung credible defense posture. Pero I think that was so twenty years ago and updated na yan sa national security uh, plan natin. So yun nga, yun ang pinanggagalingan ko, no? Hindi kaya parang we're, we're putting the cart before the horse by, by asking this question kung mismong mga kandidato sa pagkasenador, hindi naman sinasabi to at least openly. Kasi hindi man tayo nagbe-build ng arms, hindi naman tayo nagmo-modernize ng A F P dahil gusto natin makapagyera sa China. Kundi kahit papano, <laughs> medyo wag, magdalawang isip naman sila kahit papano na hindi tayo basta-basta pwedeng mabuli. Yun ang konteksto na malinaw sa akin ever since eh. Am I, am I right?
Pag tinignan natin doon sa survey, no, apparently merong mga thirty-five percent ng mga Pilipino na nagsasabi na agree sila, no, na um, na um, maaari nilang suportahan actually yung Senate candidate na ihahanda yung uh, bayan sa um, sa isang digmaan, no, sa uh, sa China by pursuing that particular uh, policy option. In fact, yung nag-disagree dito ay uh, ano lang, no, um, forty-two percent, hindi majority kasi yung the rest unsure eh.
forty-two.
So maaari pa silang ma-convince and in fact, uh, maaari makapag-build ng uh, what I call ano, no, uh, parang uh, public will, no, um, to prepare for uh, that kind of uh, particular um, action, no. So I think ano naman siya eh, um, bahagi naman siya nung national conversation eh, kung anong dapat gawin natin sa sa um, uh, sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
And pag tinignan mo din dito yung mga ibang uh, ibang uh, ibang nasa listahan, no, um, Hindi din naman na one is to one correspondence eh, na matatagpuan natin halimbawa yung isang Senate candidate that has articulated very in very specific terms, halimbawa, no, pagsasabatas ng same-sex marriage. But we thought it's very important um, to check public opinion and whether it affects their um, vote, no, in this coming uh, May elections.
Yeah. Kasi sa akin, Cleve, no, I don't know kung valid dito sa pre-test ninyo, no? Hindi mo na ako kasama sa survey. Pero ako, curious ako bilang isang botante at mamamayang Pilipino, ano ba yung uh, tingin ng mga botante dun sa mga kandidato sa pagkasenador na hayagan ng pagsuporta sa China sa kabila ng pambubuling ginagawa nila sa ating mga mangingisda, sa ating Coast Guard, dyan sa ating exclusive economic zone? Kahit natanong na yung previous survey, ako curious ako dahil specific naman yung field work niya, di ba? That was February ten to, to eighteen. Yun, yun na, yun ang ano ko, yun ang gusto ko <laughs> malaman. Kasi ito, sorry ah, ito baka matuwa rito si Duterte kasi siya lagi nagsasabi, ano ba gusto niyo, gera?
Yes, and I think
<laughs> Eh, ngayon meron siyang datos. So, kaya kita niyo, ayaw ng mga Pilipino. Oo, di ba?
hmm, at at napaka-influential ng propaganda kasi galing sa dating pangulo, 'di ba? At uh, kaya um kaya kailangan nating malaman, 'di ba?
Yeah, precisely.
Uh, so ngayon tingin ko pwede nating sabihin, oh, mukhang naging effective yung uh, propaganda ng uh, pangulo. There's a lot more work to be done, no? Um, to convince our fellow Filipinos na mali actually yung ganyang klaseng uh, propaganda. And this is not unique to the to the Philippines, no? Um, Southeast Asian countries, Australia, no, lahat din ng may uh, issue um, sa China, no? Uh, merong ano, merong um, di naman divided public, pero merong politicized conversations eh. At meron talagang mga pumuposisyon na okay lang, no, uh, makipagkaibigan na lang tayo sa China because that is the future and uh, we should be afraid, uh, hindi natin sila dapat galitin, di ba? Um, and makita natin dito na actually, no, may mga uh, one-third na, no, uh, hindi naman nanini- nagdi-disagree naman diyan ng mga um, kababayan natin na dapat ganyan yung uh, uh, policy option, no. Para so, so para sa amin na nag uh, gumagawa ng uh, gumagawa ng uh, surveys, no. Syempre, um, isa sa mga kailangan naming uh, isa sa mga kailangan naming i-consider, no, ay uh, hindi syempre uh, lang dahil sa um, ano ba um, magagamit ng uh, mga ano no ng mga uh, D D S, <laughs> no, mga Duterte Duterte trolls, no, um, dahil kung uh, ito ang kung sa paningin ng taong bayan, no, mga legitimate na tanong ito, no, ito ay uh, um, kasama sa kanila mga consideration, we would want data on that.
Okay. <laughs> Yung mga nagtatanong dito, ah, pasensya ka na. Ah. <laughs> Sorry. Yung nagtatanong dito, bayad ba raw yung survey ninyo? Sino raw ba nagbayad? Just for the record.
Ah, ito po ay uh, isang non-commissioned survey, no? Yung buong survey po na ito at yung specific na tanong na ito ay <laughs> non-commissioned, no? So wala pong sponsors yung ating uh, yung ating question.
Okay. Just, uh,